Dahil birthday po. Oh, regalo ko sa'yo. Buksan mo, buksan mo. Buksan mo maigi, pampira naman to eh, dahil masipag kang bata, ayan. Ayan ha. Dalasan mo, ibig sabihin niyan, dalasan mo pagligo. Ha? Birthday ngayon ni Smurf ngayong araw. Kasi ngayong araw birthday niya. So merong ano dito, tatlong box. Oo, nang bawal sumilip, pambira. Tatlong box ng regalo. Ayan. Oo, bawal hawakan. Pili ka na lang sa dyan. Pagka nagkamali, pagka nakuha mo yung kung ano yung napili mo, sa'yo na yan ha. Deal yan ha. Sige, teka, wait. Sige, pili ka na ng isa. Isa lang ha.
Walang clue.
Walang clue, pambira, pipigyan ka tayo ng clue. O, malaglag, hindahan. O, yan na ha, wala nang balikan ha. Sige.
Pero hindi ko na-expect na mapipili niya agad kung saan ko inilagay yung regalo. Kaya naman gumagawa ko ng alibay baka sakaling palitan niya pa yung box na kanyang pinili.
Ano? Okay na yan?
Ito na, ito na.
Ha? O, sige. Go. Open na, open mo. Sige na, Louis Vuitton ah. Sigurado kasi. Ha? Sigurado ka? Sigurado ka na? Ha? O, ano yung nakuha mo?
Ano to?
Ha?
Well, mabuti na lang at nakaisip agad ako ng paraan para matuloy ang pagpaprank sa kanya. At sinabi ko sa kanya, yung nakuha niyang bagong cellphone ay hindi talaga para sa kanya, kundi para sa kapatid niya. At yung lumang cellphone ng kanyang kapatid, yun yung mapupunta sa kanya. Kitang-kita naman di ba kung gaano siya kasaya dahil meron siyang bagong cellphone.
O, masasabi mo? Thank you.
Pero pansamantala ko muna puputulin yung kanyang kaligayahan o kasiyahan sa kanyang kaarawan dahil ipaprank ko pa rin siya hanggang ngayon.
Happy, happy.
At dito ko nasasabihin sa kanya na hindi talaga sa kanya ang cellphone na yan.
Paano ba? Tingnan sa screen.
Wala, legit. <laughs>
<laughs> Ano? Ano?
Legit, legit.
<laughs> Legit? Kay JJ yan.
<laughs>
<laughs> Sa kuya mo yan. Jay! Oh, kunin mo na yan. <laughs> Legit ka pa.
So, ito.
Oh, legit ka pa nalalaman. <laughs>
Eh, binibenta ko yan.
Huh.
Diyan mo lang.
Kaya naman nung nalaman niya na hindi nga sa kanya ang cellphone na yon at yung lumang cellphone na mapupunta sa kanya, kitang-kita naman sa kanyang itsura ang pagbabago ng kanyang aura. Bigla siyang nalungkot at muntik nang umiyak at mukha nga mapapaiyak. Sino ba naman ang hindi maiiyak? Birthday mo? Regaluhan ka ng lumang cellphone, tapos sirain pa.
Naiyak. Ayun, naiyak nga.
Ang bira to.
Naiyak, naiyak.
Tanga, tears of joy.
Umiyak.
Yan, naiyak.
Cellphone, te.
Bira yun.
Kayo naman eh. Kayo naman, te. Binibigyan niyo na lumang cellphone.
Yeah. Ah! Ah! Ang bira, tawa ni Angel, lakas. Yeah! Ah, birthday to
Ay!
yeah! Oh my God!
Focus, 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 focus.
Grabe naman yun.
Asa na patak ng luha? Asa na patak ng luha?
Gusto niya ng bagong Sarap!
Ah, asa na, asa na, asa na?
Gusto, ayaw ng luma, gusto bago, di mo naliligo.
Pag walang luha. <laughs>
Wala daw kasi siya panchat sa ano.
Ang bira.
Bagong phone gusto, ligo ayaw.
Ang bira. Yan, makapag-Mobile Legend ka na dyan.
Ayaw magtanggal ng libag?
Ang bira. Di na
Opo.
Hindi, tech.
ipo.
Tech.
Ah.
Ipot daw.
Ipon. Infinix. Patingin nga si.
Ay, tayo malamon yung phone ko.
Patingin Patingin nga si.
Phone!
Ah, nabuhay ng loob kanina, ano eh.